Hi, good morning to everyone. <laughs> Magla magbibideo tayo. So, ngayon, ano, sinong naka subscribe sa akin or share ni share ang video at i-follow niyo ako sa Facebook. So, mamimigay ako ng ito. Ito siya. Oh. Original siya. Ano yung charger niya? Ito yung charger niya. Oh. Sus. Ipamimigay ko to sa pipili ako ng follower or subscribe sa YouTube ko or mag-share sa Facebook ko, nanonood sa mga video ko, ibibigay ko to sa kanya. Ipapadala ko sa kanya. Ano ba to? Lubat pala eh. Ito siya. Hintayin natin mag-open siya. Mm, password pa. Eh, mali. Tanggalin ko password niya pag, ano, pag ipapadala ko. Pinasword ko kasi, ano, kinabi yung password niya, mali pa. Patay. Mali ang password. Ah, hindi okay na. Ito siya, oh. Andali. Ito siya, oh. Ano yun natin? Open natin. Punta tayo sa Facebook. Na. Hindi ko pala naklik ang... Ayan. Wala bang wifi? Walang wifi. Ayan, oh, Facebook niya, oh. Ilapit natin dito kasi may nang signal dito sa kwarto ko, eh. Sandali, open natin muna. Kailangan kasi lapit dito para hindi mag-work itong ano niya kasi hindi magandang. Ayan. Sandali, open natin muna ito.
Pamimigay ko to sa sino magpapalo sa akin or ano to. Mahina kasi ang wifi ko eh. Pag ganito.
Balita naman sa labas ng bansa,
Wait.
pinatututukan ngayon ng O F W Party List ang tatlong pangunahing suliranin na
Mm, mahina talaga ang wifi niya oh.
Dapat Hans! Kumusta?
Paano malakas ang wifi? Ayun ang wifi niya oh.
kinakaharap ng maraming mga Pilipino sa bansang Malaysia. Si Lester Valle magbabalita.
Ito siya oh.
Nangako si O F W Party List Representative Marisa Del Mar Magsino na tututukan at pag-aaralan nito ang iba't ibang problema ng mga overseas Filipino workers, partikular ang mga undocumented Filipinos sa bansang Malaysia.
Pamimigay ko to sa, ayan siya oh, H P. Sinong sinong gusto magkaroon ng,
Ito ang naging pahayag ng kongresista matapos siyang dumalo at nakipagpulong sa mga Filipino community leaders sa bansa sa naganap na annual O F W Olympics na inorganisa ng S M N A News sa bansang Malaysia nitong linggo, Agosto sais.
hindi man to laptop. Ano ba to? Notebook eh? Notebook eh? Ano man tawag dito? Hindi maliit na ano. Pamimigay ko to sa follower ko or ano, mag-share sa mga uh, video ko at
Sa kanyang pahayag, binigyang diin ng mambabatas na dapat tutukan at pag-aralan ng mabuti ang mga posibleng solusyon ng mga problemang kinakaharap ng mga Pilipino sa bansa, kabilang ang usapin patungkol sa kontrata, partikular ang pagpapalit ng kontrata na nagre-resulta sa pagbaba
mag ano sa YouTube ko. Mag-subscribe sa YouTube ko. Ito siya. Lakas. Lakas, lakas. Patay natin muna.
Ayan, so maglagay, ilagay ko na ito nga. Ano na?
Patay natin muna.
If you are
Malakas kasi. Ayan siya. Pamimigay ko to sa follower ko, subscribe ko.
Maasim, no?
Share mo tong video para para manalo ka rin kung gusto mo manalo.
Pagod ka sa biyahe? Kaya naman pala eh. Sweet niyo kay Ed talaga, no?
Bago-bago pa siya, oh. Kabibili ko lang yung nakaraan ng araw.
Oo na, ano, doon naman po tayo sa paggaling ni Reyna. Kasi pinapamahal na rin sa atin si Reyna. Saka nakiusap talaga yung nanay niyan. Pero dito na muna.
Ang light eh.
Pagdating pa lang nagtatalo nga sila ng ni Tatay Nestor kasi kasama si Tatay Nestor. Hindi ko na papayagan na isama ni Tatay Nestor yung sinabi niya gano'n.
Dito na muna.
Ano ito ng mga ibang video. May ano siya, may mouse siya. Mahina kasi ang signal dito eh. Kailangan dito siya oh. Mahina ang signal ko sa kwarto ko. Mahina ang signal sa kwarto ko. Manood ako ng ano,
Niya. Sabi ko ay mag-usap kayo ni Kalingap Rab. Kaya po sinabi ko si Kalingap Rab.
Kalinga. So, sin kung gusto mo manalo,
Namiss ko, pinakagwapo kong kaibigan.
i-share mo ang video ko at
Ha?
Oo nga bro, napansin ko namuti siya tapos
Eh,
i-subscribe mo ako sa YouTube at i-follow mo ako.
dahil sumweldo na ako.
Bye! Thank you!